Magandang araw mga kasuyan. Sa araw na ito ay pasyal tayo uli dito sa aking tiradahanan noon kasama nung alaga kong aso. At sa araw na ito mga kasuyan, muni-munihin lang natin itong lugar na ito kasi may mga tanim na. Ayan, yan yung mga na-vlog ko noon na mga mais. Sarap pakinggan ang tunog ng kalikasan. Pili lang ang mga magagandang tubo ng mais mga kasuyan. Dito banda ay di maganda ang tubo. At ayan mga kasuyan, isandig muna natin itong kamera natin sa puno ng niyog at tayo'y magbaklay-baklay. Lalanghap lang tayo ng sariwang hangin. Ayan mga kasuyan. Galing ako ng masada doon sa kanto mga kasuyan. Di ko kinaya ang init kaya't umuwi ako. Delikado sa kalusugan natin yung masyado kang babad sa init mga kasuyan. At yan, magmuni-muni na lang ako dito.
Wow naman!
Babalik lang ako mamaya pag medyo landong-landong na. At ito yung mga puno ng mais mga kasuyan dito banda sa may magandang tubo ng mga mais. Ayan.
Tama kayo. Ako na mali.
Ito yung bunga. <clears throat> Bunga ng mais. Ayan.
Wala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Iilang buwan lang ito. 3 buwan ay pwede itong kunin at ibenta. Dito banda mga kasuyan, may mga puno na rin ito ng kalabasa. May mga tanim ng kalabasa o nagsimula ng kumatay-katay ang kaniyang mga udlot at hindi magtagal ito ay magdala na rin ito ng mga bunga.
Paano masabi?
Ganon man din sa kabilang dulo. Ayan, mga kalabasa din yan. At mga kasuyan, ipakita ko rin sa inyo, may isa pang natanim dito.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ito ay ang munggo. Yung paborito nating lutuin, munggo. Ayan. Ito yung puno ng munggo at ayan yung bunga ng munggo. Ayan, hilaw pa yan mga kasuyans. At lilipat tayo sa ibang puno. Ipakita ko sa inyo kung ano ang mga klase o ano ang itsura ng hinog at pwede nang harbisin bunga ng munggo. Ayan, kunin natin itong isa. Ayan, bukikiin natin ito mga kasuyan. Ayan oh. Ayan yung mga munggo. Oh, nagsitalsika na. At ito ay hinog na at pwede na itong kunin.